Nagulat ka, no? Na alam ko.
Ikaw ang kumausap kay Doctor Cifra? Paano mo ginawa yun?
Gusto mong magpanggap ako na ako ang ama ng pinagbubuntis ng apo mo? Madam Dubois, are you out of your mind?
No, no. I'm just doing this for my apo. And if you're really a good friend of Moira, you'll, you'll do it for her. To save her daughter.
Hindi ko naman talaga kaibigan si Miss Rotacchio. She was just my patient.
Well, whatever. But you can do it for the sake of Moira.
I can't do that. Bakit ko naman pananagutan ang isang bagay na hindi ko naman ginawa at hindi naman sa akin?
Because I say so. Hindi ka magsisisi kung susundin mo. I will give you your own clinic in Apex. And not only that, you will be the head of the beauty and holistic care department of Apex.
You can do that?
Of course! I'm not poor. I can spend whatever I want to spend for you. Panagutan mo lang si Zoey. Don't worry, Apo. Doctor Cifra is very well compensated. He has a T F of every acting performance na gagawin niya.
Pero, hindi ba mas ginawa mo lang komplikado yung mga bagay?
No, Zoey. I made it easier for you. Pinagaan ko ang sitwasyon mo. Dahil pinaramdam ko lang naman kay R J na ikaw ang sumalo sa karma, sa mga kasalanan na ginawa niya kay Moira. So now, he's feeling guilty. Kaya mas madali niyang matanggap ang pagbubuntis mo. Apo, kahit inaaway mo ako, hindi kita pinabayaan. Wala naman akong ibang hangad kung hindi ang kapakanan mo. You're Moira's daughter. So you're my blood. And that is enough reason para pagkatiwalaan mo ko. Para magkakampi tayo. Diba?
So, does that mean we're okay? Magkakampi na tayo?
Ayoko sabihin na magkakampi tayo. Kung ano man yung pinag-usapan niyo ni Doctor Cifra, sasakyan ko yun. Kasi kailangan ko yun ngayon. Pero, hindi pa rin tayo magkakampi.
Okay, I'll take that for now. You can take your time in processing everything so I can earn your trust. I will wait. Daphne, orient Zoey.
Yes, madam. Doc Zoey, so right now, si Doctor Cifra, sira na siya sa daddy mo dahil sa reputation niyang babaero, playboy, happy-go-lucky. Pero don't worry, gagawin namin yun ng paraan. Si Madam Chantal ang bahala doon. So ngayon, yung sa baby mo, dapat
Four weeks. Four weeks na siya.
tama. Kung four weeks pregnant ka, dapat more than that kayo nagkakilala ni Doctor Cifra. And dapat malinaw rin na nagkakilala kayo sa isang conference. Any questions, Doc Zoey?
Um,
Yes, Zoey.
kung napapayag niyo si Doctor Cifra na akuin yung baby ko, nasan siya ngayon?
Daphne, go and find Doctor Cifra. Now!
Yes, madam.
Zoey, huwag kang mag-alala. Ako nang bahala sa lahat.
Sige, sayawan mo ako.
Sige, tawagan mo siya.
Madam, hindi pa sumasagot? Ayan, madam, sumagot na.
Oh. Hello? Give me a good reason why wala ka sa tabi ni Zoey. Ayokong magalit. Nag-intermittent anger fasting ako. Bukas pa ako pwedeng magalit.
I have a party with my fellow doctors that I need to attend to.
Pinili mo talaga yan? Kaysa samahan mo si Zoey? May pera ka bang makukuha dyan? Just tell me how much. Tatapatan ko. Dumating ka lang dito.
Ikaw naman eh. Matagal na ito nakaplano.
Pero you agreed to my plan. Kaya kailangan mong gawin yun. Responsibilidad mong gawin yun. Pumunta ka na dito.
Isang araw pa lang, dinidiktahan mo na ako.
Because I'm paying you. So you have the obligation to do it. Right now, you're not just ruining my intermittent anger fasting.
So if I were you, you get here at gawin mo. Gawin mo ang napagkasunduan natin.
Mamaya na yan. Sa akin muna yung attention mo.
Sino yan? May kasama ka? Hello? Hello? Binabaan pa ata ako ng telepono. Bastard! You! Hey, what are you doing there?
Ako?
Are you eavesdropping?
Hmm. Kadarating ko lang, no?
Stop looking at me. May bayad ang tumitingin sa akin. And you can't afford it. Come on, Daddy. Let's go.
Bakit naman kita titignan? Pilingerang to. Pero sino kaya ang kausap niya? At ano ang kasunduan nila?